Good morning, good morning guys. Ayan, magandang umaga. Papasok ako sa work ngayon. Walking lang. Ayan, walking distance lang kasi. So, negative two tayo ngayon dito, ngayong umaga. Sobrang lamig. Oh, medyo umuusok na yung bibig ko. So, samahan niyo akong pumasok. Ayan, pinopost-post ko lang dahil uh, maglolobat na ako, okay? Briden! Ayan. Uh. Pasok ko pala is ten to closing to twelve ng gabi. twenty-four. Lakad lang. May araw pero malamig. Time check. Alas nuwebe ngayon dito. Alas nuwebe ng umaga. Baon pala akong apples. Ito, almusal natin mamaya pagdating doon. Tapos may free coffee. Coffee tayo habang naghihintay ng oras. Kailangan medyo maagang pumasok kasi para makapag-adjust pa. Minsan mag, uh, magpa-plancha ka pa ng uniform mo doon. Ayan, dito na tayo sa main road. Malinis po ang kalsada, malinis ang kalsada. Ayan, ganda ng view, oh. Ganda ng view. Ayan, kung makikita nyo yan ay kapag winter daw. Actually malapit na ang winter kaya ganito na kalamig. Pag winter daw sobrang puti niyan. Sobrang puti. Parang yung sa Frozen na cartoons. Ayan, sobrang puti niyan. Actually parang puti na nga oh, dahil sa fog. Pero pag nag-snow, puting-puti daw yan. Oh. Ano, ah, nagpo-froze. Kaya pala puti, nagpo-froze na oh. May yelo na. Oh. May yelo.
Ayan o. May yelo. Nag-ice na pala kaya puti. Ayun o. Makita nyo puting-puti. O, puti. Ayan guys, medyo malapit na tayo. Sobrang lamig. <clears throat> Nakamedyas lang ako. Tsinelas. Kaya sobrang lamig. Iniwan kasi yung shoes sa ano, sa locker. <clears throat> Ayan, yung lakaran dito papuntang workplace is pag naglalakad, nasa twenty minutes din. twenty minutes lang. Tapos pag nakabike, nasa fifteen. Iniwan ko kasi yung service ko, may bike kasi kami. Iniwan kagabi kasi sobrang lamig, di na kaya magbike pa uwi. <clears throat> Tapos yung daan dito is paakyat. Papakita ko sa inyo mamaya. Medyo paakyat siya kaya masakit sa paa. Medyo umusok na yung bibig ko. Sobrang lamig. Tapos yung kamay parang nakababad sa yelo. Yun, parang ganun. Nagyayelo na yung mga ano, mga halaman. Ayun o, makikita niyo yung puti na yan. Nagyayelo sila. Oh. Nag-ice. Ice, ice, ice. Anong oras na? nine thirteen.
Brrr. Lamig. Ayan, Potraviny. Ayan store. Grocery. Mini grocery. Diyan kami namimili. Yan lang yung malapit na store dito. Ayun oh, puro puti. Puro puti. Ito na. Ito na tayo. Paakyat na. Ayun daan. Medyo paakyat. <clears throat> Dalawa yung dinadaanan namin dito. Ayan. Isa dito sa paakyat sa church. Ayan, paakyat yan sa church. Tapos sementeryo sa likod. Then dun na yung gate ng ano namin. Kaso di ako medyo dumadaan dyan. Kasi nakakahingal. <laughs> Dito lang ako sa medyo paakyat. Tapos medyo pa konti-konting step. Exercise na rin. No? Medyo hinihingal na ako. Ayan, paakyat ang daan. Ayan, tahimik dito. Sobrang tahimik. Magandang relax pag tahimik. Ayan, paakyat yung daan, oh. <coughs> Ano po ako? Napasok na tayo sa corner. Diba? Tayo. Ay, lalo. Ay, ano, bulldog. Oh. Actually, may mga grapes pa dito eh. Dami pang grapes, oh.
Ang daming grapes. Hindi na pinapansin. <laughs> Whew. Ayan yung gate guys. Yung gate. Dito si Unsa. Papasok siya. Ayan ang gate namin. Entrance. Guys, umusok na oh. Ating ayan na. Ayan, ito yung sa likod ng hotel. Dito kami dumadaan. Ayan. May mga apples pa oh. Mga apples. Patapos na rin yung season ng mga apples at mga ibang prutas. Kakalagas na yan. <clears throat> Kapag autumn, magandang makalat, pero mukhang magandang tingnan naman. Kasi iba-ibang kulay. Baka pala wifi dito. You know guys, autumn, gandang tingnan oh. Magkukulay Dilaw, yung iba pula. <clears throat> Paligid ng hotel namin. Ito, may magandang view pa dito. Ayan. Garden. Ayan guys, oh. Makikita natin yan sa winter pag nag-snow na, oh, puting-puti. Ayan. Huh, kakaingal. Yung hotel namin. Ayun na. Ito, malapit na tayo guys sa, sa locker. Ayun yung back area. Parking lot. Guys, tingnan yung mga ano, pulang-pula. Pulang-pula sila. Ganda. Ah, guys, dito na ako sa locker. Sa susunod na videos naman ha. Uh, mag-subscribe kayo sa akin at share nyo ang video ko. Thank you guys. Have a nice day.